Na, yeah. Picture, picture. Ay, no, picture na. Oh, game, game. Dalagang Pilipina, yeah. Ang cute, oh. Cute na. Ah. Tong, tong, tong.
Mahirap.
Hirap.
Agat, agat. Puro ka short.
Eh! Bakit sunog na naman yung saging mo?
Ang sarap niya, no? Tingnan mo, hindi madulok.
Anong tawag mo dyan?
Ano, banana.
Banana nog.
Banana sugar.
Banana nog-nog.
Oh, di ba? Ang ganda sa picture. What's up po mga boss? Good morning po sa inyong lahat. At welcome back ulit sa ating YouTube channel. Nandito na naman po kami sa bahay namin. <laughs> Ayan o. Sa Friday morning po rito. Medyo mainit na, malinsangan. Hindi pa ganong malaki pero mahihinog na yan. Papahinugin na lang natin yan. Malapit na kunin. Yung langka, tapos mga sili, tapos chiko, tapos makopa. Yan. Tapos doon merong atis. Tapos merong guyabano. Yun doon, oh. Ayan, ayan, guyabano. Ayan si Angel. <laughs> Yan, tapos may mga malunggay. Bali wala na pong papaya rito ngayon kasi merong isa pa pala doon sa likod. Kaya lang medyo mataas siya. Ayan. Ito yung palayan. Ayan, palayan. Oh. May mga nagtatanim doon, oh. May mga nagtatanim doon sa medyo dulo doon. Nagtatanim sila.
Ayun nga pala mga boss, ayun, may mga bagong tayo rito yung poste. Bali, tinayo na nila ng linya ng kuryente rito. Ayun o, bagong tayo yung poste na yan. Yan, ito yung wire niya. Bali, yung pa yung isang poste doon. Bali, tatlong poste yung tinayo nila. Hanggang mula doon sa kanto, papunta rito sa dulo. Ayan o, yung wire niya. Bagong bago po yan. Ayan. Pwede na po tayo magpakabit ng kuryente niyan. Ayan. Ayan, isa pong good news para sa atin yan. Ayan o, yung poste o. Malapit na yung pagkakabitan ng kuryente. Hindi na tayo mahirapan bumili ng mahabang wire. Ayan. Pati po yung kalsada rito, bagong bago po yan. Yung kalsada hanggang doon. Ayan. Ayun o. Ayan, bagong bago yung kalsada hanggang doon o. Pati yung poste ng dalawa. Ayan po yung service natin. Bali marami na rin pong bahay rito. Ayan o. Itong bahay nila paring Arnel, ito. Ay, hindi pa tapos. Pero hanggang doon sa likod yan. Ayan, medyo mahaba yung bahay na yan. Pero malapit na rin pagawa yan. Ayan. Hanggang beam pa lang yung pinagawa nila. Ayan o. Tapos yung doon sa katabi yon, medyo tapos na yun doon. Tapos yung mga kapitbahay namin dyan sa harapan. Hanggang doon. Malalaki po yung bahay dito hanggang doon sa dulo. Ayan. <laughs> Mga bagong bahay yun. Ito po yung bahay namin. Ayan. Kahit hindi pa ganun tapos. Yung sa labas, sa terrace hindi pa tapos. Ayan o. Angel, anong ginagawa mo dyan? Ay, mangunguha pala tayo ng ano, Jel. Kuha pala tayo ng malunggay.
Ito ang ating cameraman, camera woman. Malunggay, bahay, malunggay. Jel, ito na. Pwede na to. Marami na to. Ayan. Ito nga po, ito na po mga boss yung ginawa natin malunggay. Bali pang ano to, pang lagay sa munggo. Munggo. Magmumunggo tayo ngayon kasi Friday ngayon. Ayan. Magmumunggo tayo. Ito po yung ating bahay na hindi pa tapos. Pero okay na, medyo okay na yung tsura ngayon kaysa dati. Ayan. O yan o, tinan mo, tatlo yung kwarto dyan. Ah. Isa kay tita mo dito, isa dyan kay tita mo, dyan. Tapos, dito sa Kuya Sean. Tapos dito sa akin, tatlo kami. Oh. Ikaw wala ka dyan. Oh.
Niyo.
Oh. Oh, sama kayo, dito kayo ni Kuya Sean.
Ay, ito.
Dalawa kayo ni Kuya Sean dyan.
Hulog pa ako. Ayoko.
Akala ko may pugad. Baka may pugad na naman ng ibon dito, Jel. Nakapasok pa rin yung mga ibon. May pugad pa rin yata doon, ah. Nakasarado na siya eh.
Oh my God.
Tara na, uwi na tayo. Dali mo yung ano, malunggay dun. Tsaka yung thinner. Sige na.
Paano ko mabubuk?
Ayan nga po mga boss, yung bagong daan dito. Yan ang kalsada, bagong-bago po yan. Tapos yan, yung poste. May isang poste ron, tsaka isang poste ron. Bali, bago, bago yan. Ayan, bagong kabit lang yan. At ayan, yung wire na.
Yan. Makakapagpakabit na tayo ng sarili nating kontador. Ayan. Yan po yung mga bahay rito, malalaki. Ano, yung kulay blue yung bubong. Tapos itong kulay pula. Tapos itong kay Pare Arnel, ito. Malaki rin yan pag natapos yan. Grabe ang haba niya, no. Tingnan mo. Oh. Pag napagawa nila yan, malaking malaking bahay yan. Tapos ito yung sa amin. Ayan, oh. Ayan, punong-puno ng halaman siya. Puno. Puro puno siya. Ayan. Tapos, yun yung palayan doon banda. Ikot. Tapos ito yung kasama kong pangit. Ay si Angel pala, maganda pala yan. Ito yung motor namin service. Ayan, sarakay na po tayo. Uwi na.